Po kasi sa atin na pag nakahawak ng pera, iniisip agad kung saan i-invest yung perang hawak nila. Ang tanong, yung bang investment na iniisip nila is hindi ba magiging liability pagdating ng panahon, no? Kasi po, dito po sa IMG, tinuturo kung papaano po tayo makakapag-prepare for the future. Kasi it's all about personal finance po. Ano ba yung talagang kailangan mo sa future? Kaya i-determine mo kung ano yung mas makakapagbigay sa'yo ng magandang buhay, di ba? Wala naman po masamang mag-invest, di ba? Maganda nga yun, kailangan natin yun eh. Pero kailangan natin i-prioritize kung ano yung nauuna. Ayan, kagaya po nitong book na hawak ko, dito po, nakasaad dito, ito po yung sinusundan namin. Ito kasi yung ano, tama at ideal talaga kung papaano tayo makakapag-save para sa future natin. Like for example, marami kang investment, bahay, lupa, properties, ganon. Pero wala kang long-term care, wala kang health care, wala kang pin-prepare para sa health mo. Pag nagkasakit po kayo, pag nagkasakit tayo, mawawala po. Unang-una natin magagalaw, unang-una natin magagalaw kung ano yung perang meron tayo. Pangalawa, kung ano yung savings natin. 'Di ba? Magagalaw po yan. Pag naubos ng savings, ano na po ang kasunod? Yung mga naipundar na natin. Sasakyan, bahay, lupa, properties, and worse, hindi mo siya mabibenta ng tamang presyo. Ibibenta mo siya ng palugi. All because hindi ka nakapag-ready dito. Kaya po ito yung nasa ano, nasa ibaba. Kaya po siya yung pinaka-pundasyon ng ano, yung solid financial foundation. Dahil po isang ano lang eh, isang iglap lang, 'di ba? Pag may nagkasakit, lahat ng ano mo, lahat ng naipon mo nawawala.